Dito ako bumibili ng mga halaman ko sa loob ng bahay ko. Iba't ibang halaman. Galing ito sa iba, ibang bansa, okay? Um, magaganda, magaganda yung mga halaman, matataba siya. Pero yung, alam nyo yung hala, ah, yung gamit na lupa, kailangan mo pa bilhin dito. Hindi ka makakuha ng lupa na kung saan-saan lang. Kailangan ka magbili din ng lupa para dito sa mga plant na to. O tingnan nyo ang cactus, mayroong bulaklak. Magaganda yung... You want wavy, madam? Magaganda, wavy? Magaganda yung halaman. Okay. Pero pinipili ko lang yung halaman, binibili ko yung matagalan siya, pwede sa water, mabubuhay. At saka, pero ang gamit ko lupa kasi ayaw ko yung mag, uh, gamit ng tubig sa loob ng bahay kasi minsan may, kahit dito sa Bahrain minsan napapansin ko mayroon, mayroon din siyang naiitlog siya ng, hindi ko alam ano ba yan siya, uh, parang yun sa atin yung itlog ng lamok, ng, ng mosquito. Mayroon dito, di ba, minsan. Kaya ginagamit ko na lang yung lupa. Mas gusto ko yung mga money plant, yung mga seven year, uh, seven days plant, yung fortune. Yun yung gusto ko sa loob ng bahay. Ito guys, uma, marami magaganda. Videos, uh, Bhings Vlog channel, my YouTube channel. Thank you so much.